Tungkol kay Mayor.
Hindi oh. Hindi, ano lang po niya. Yung para po sa akin talaga, eh, tama lang po yung ginawa sa akin ni Mayor. Para po sa akin.
Eh, yung bang mga sinabi ni Tulfo na masyado si Mayor ah, matapang o ano, eh, totoo ba yan o ano?
Hindi po.
Eh, ano masasabi mo kay Mayor doon?
Tama lang po yung pag, ano po sa akin ni Mayor, yung ginawa po sa akin.
Mali ba?
Para hindi po mga katulad na nagpaplano po magnakaw, para hindi na gumawa.
Eh, eh yung ano, yung ginawa mong paglalakad sa palengke, yung ba inyutos sa'yo o isa ka na rin sa pumayag na anong yan?
Pumayag, pumayag na lang din po ako. Ang, pa, ang ano ko lang naman po yung sa akin pong tatlong anak na bata eh. Na kasi po nakita po nila nga po sa Facebook nga po yung mukha ko.
Eh kaya nga, ay
Sana po eh, kung maaari po baka po pwede mahingi ng matanggal po yung gawa ng sa magulang ko rin po.
hindi naman kami ang nagpaikot na nagpaikot ng Facebook na yun, o mga mamamayan na rin yun eh.
Hmm. Opo.
Eh doon sa mga narinig mong mga negatibo tungkol sa bayan ng Tanauan na sinabi ni ni Erwin Tulfo, na magkapatid na Tulfo, anong masasabi mo? Yung ba may katotohanan o ano sa tingin mo?
Hindi po, wala po yung katotohanan. Yung lahat po, basta po ng ginawa po sa akin ni Mayor, eh, tama lang po para sa akin.
Sa tingin mo, nakatulong sa'yo yun o...
Na, nakatulong po para po sa akin. Para po ako'y magbago na. Hindi ko na po umulit sa mga naisip kong masama.
Eh yan, sinabi tuloy ng newscaster na yan na si Mayor daw eh masyadong may kamay na bakal at saka mga bobo raw ang, tumu ang tum bumoto kay Mayor.
Hindi, hindi po, hindi, hindi naman po totoo yun.
Ha?
Hindi po totoo.
Sino ba ibinoto mo na eleksyon?
Si Mayor po.
Si Mayor?
Hmm.
Eh, anong masasabi mo ron? Sa kabila ng pagboto mo sa kanya, eh, gin- nagkaroon ka pa ng ganong kwento sa buhay mo.
Hindi po. Sa akin po, aral, naging aral po yung ginawa po sa akin.
Hmm, hindi naman masama ang loob mo sa mga ano.
Hindi po. Hindi po.
Sa tingin mo ba eh, maraming natuto rin sa nangyari sa'yo?
Opo. Marami po. Kasi po nung mga, nung nangyari po yun, wala na rin, nanahimik na po yung palengke. Wala na pong gumagawa ng masama.
Eh, sa panahon ngayon, kung ikaw ay makakalaya na, anong plano mo sa buhay mo?
Magbabagong buhay na po ako. Mag-, makasama ko lang po yung pamilya ko, yung tatlong anak ko po. Mapag-aral ko ng maayos.
Eh ano, masasabi mo ngayon sa mga mamamayan ng Tanauan na sa kabila ng sinapit no sa pagkakaroon ng mga kwento mo tungkol sa Facebook o sa mga pahayag na ginawa ng mga taga human rights na yan, ano masasabi mo? Sila ba'y tama o mali sa naging paratang nila kay Mayor?
Mali po. Yung ginawa, yung paratang nila kay Mayor. Tama lang po na ako'y magkaganyan dahil nga po ginawa ko. Pagkakamali ko po.
Sa madalit salita, aminado ka talaga na nakagawa ka ng mga ganon.
Opo. Opo.
Tulad yung ginawa mong hanap buhay, yung pagkuha ng mga paninda ng iba, ganon.
Hmm. Inamin ko lang po sa ninang ko na nagawa ko po sa kanya. Sana nga po ay mapatawad na po niya. At mapag-aral ko yung aking tatlong anak. Makasama ko pa po sa habang buhay.
Kaya ano, masasabi mo naman kay Mister Tulfo para makarating sa kanya.
Tigilan na po niya si, ano, si Mayor para po manahimik na po ang ano, para po sa pamilya ko lang din po.
Ay baka sabihin niya, tinakot ka lang, okay.
Hindi po, hindi po. Wala po, wala pong naganap na pananakot. Para po sa akin po ito.
Naging aral po yung ginawa po sa akin.
So, sige, mag makiusap ka.
Apo.
Baka may dapat makarating kay Mayor tungkol sa ano mo.
Mayor, baka po mapatawad niyo po ako sa mga ano, sinabi sa inyo ni Tulfo. Hindi naman po totoo yung mga pinagsabi niya sa inyo. Sana po ako po yung makasama ko po yung pamilya ko ng habang buhay. Mapatawad niyo na po ako. Kung sakasakali po kayo makakalabas, bigyan niyo po ako ng pagkakataong mapag-aral yung aking tatlong anak. Salamat po.
Sige, subukan namin parating kay Mayor yung, yung ano.
Opo. Sir, salamat po.